Good morning, good afternoon po sa inyong lahat. Samahan niyo si Tita Emy. Gagawa po tayo ng ating hapunan, ang ating uulamin. <laughs> Gawa po tayo, sama po kayo sa akin. Ayan. Meron na po akong kawali rito. Ayan po. May kawali na po ako. Isindi na po natin yan. Ayan. Tas, tas ko lang po kayo ng konti kasi masyado pong mababa. Ayan. Uy. Sindi na po natin yung ating kalan. Ayan. Hintayin lang po natin uminit po yung ating mantika. Meron po tayong toyo, suka. Meron po tayong toyo mansi. Ayan. Meron po tayong paminta. Meron po tayong bawang, luya, at saka sibuyas. Ayan. Nilaga ko na rin po yung ating karne para maluto na po, naluto na po siya. Lumambot na po siya ng kaunti. Ayan. Lapit ko lang po ito ng kaunti. Ayan. Nilaga na po ito ni Tita Emy para malambot na po siya.
I-brown lang po natin ng konti. Pag na-brown na po natin siya ng konti, saka na po natin ilagyan ng bawang, luya at sibuyas. Lagyan po natin siyang konting asin. Lagyan po natin siya ng paminta. Pamintang durog po ito ating ilalagay. Magmantika na po ng konti. Lagay po natin ang ating bawang at saka luya. Natalsik po. <laughs> Lagay po natin yung sibuyas. Nakikipag-away po, nakikipag-away. Ayan.
Malambot na malambot na po yung ating karne. Hindi na ko pa po ito nilaga. Lagyan po natin siya ng konting toyo. Konti lang po. Lagyan po natin siya ng dahon ng laurel. Ayan. Para po tayong nag-aadobo, pero paksiw na lechon po yung ating gagawin. Ayan. Lagyan po natin siya ng suka. Wait lang po natin ng konti. Ayan na po ang ating ginagawang paksiw na lechon. Nilagyan na po natin yan ng salsa. Yung Mang Tomas. Ayan. Nilagyan na po natin ito kanina. Nakalimutan ko po kayo isindi. <laughs> Naiwan po kayo, naiwan. Naiwan kayo ni Tita Emy sa ere. Hintayin po muna natin siyang umimpis ng konti yung sabaw. At mamaya po ibabalikan ko po siya. Yan, tinakpan po muna ni Tita Emy ulit. Ayan, silipin na po natin ating niluluto. Ayan, ang ating paksiw na lechon. Ayan. Luto na po siya. Ninaan ko lang po. Ayan. Luto na ang ating paksiw na lechon. Try po natin tikman siya. Kung okay na po ba. Tikman po natin to. Try po natin tikman.
Hmm. Ang init. Pero masarap.
Ano po sabi ko?
Hmm. Bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa muli ninyong pagsama kay Tita Emy. Thank you, thank you very much po sa aking mga manonood, sa aking pong mga subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Sa aking pamanonood, sana po subscribe na po kayo para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.